Good morning! Welcome sa aming farm. Ako si Michael Concepcion, 35 years old. Ang trabaho ko sa pang-araw-araw ay sa paggising sa umaga, alas 5, maglilinis ng baka, magpapakain. 7, gagatas na kami. Yan. Pagkaraan nun, magpapakain uli ng baka. Tapos after nun, mga 3 o'clock PM, magpapakain uli, maglilinis, gatas, 5 na siguro makakatapos. Saka lang kami makakapahinga. Ganun.
Ngayong gabi, ipapakita namin sa inyo kung ano ang buhay sa isang animal farm sa Marilao, Bulacan. Sa tulong ng ating ka-best man na si Michael.
Ano nga ba ang meron sa kanilang farm dahil at home na at home siya dito?
Dito sa farm, masaya naman at kumikita rin. Kasama mo pa pamilya mo. Okay na rin sa akin na dito na lang din. Pwede rin ako talagang mag-abroad. Kaso ako lang din yung kumbaga kanang kamay ng tatay sa pag-aalaga ng hayop. Kaya naisip ko, dito na lang, ituloy ko na lang yung nasimulan na namin.
Apat ang anak ko, pero si Michael yung kumbaga siya kong napili. Pero hindi ang dahilan eh siya paborito ko, hindi ganun. Sa kanya ko nakita yung pagpupursige na interesado siya na mag-alaga kaysa doon sa ibang kapatid niya.
Dito sa farm, tahimik, presko ang hangin. Tila mabagal ang takbo ng panahon, pero ito ang masasabi ng ating bida.
Ang advantages, madali ang pera. Madaling kumita. Ang disadvantage naman, mahirap na trabaho pero okay din. Kahit na mahirap. Michael po.
Ay, Michael.
Welcome po sa farm.
Oh, ito pala yung farm nyo.
Po.
Kala ko market.
<laughs> Dito po tayo sa Bakahan.
Bakahan. Ito yung mga ano pa, kapapanganak pa lang siguro nito.
Apo to, sir, 4 to 6 months po yan.
Ito mga 4 to 6 months to mga to. Lalaki pala nila, ano?
Yan.
Ba't may mga earrings-earrings sila?
Yan po yung palatandaan namin kung kailan po sila pinanganak at kung kanino pong ina sila galing.
Puro pangkatay lang ba itong mga to?
Hindi po pa, dairy. Dairy cow. Milking.
Dairy cow, oo.
So sila yung ginagatasan.
For milking po sila.
Na-surprise ako dahil alam na alam niya kung ano yung mga dapat gawin sa farm. At saka talagang blue-collared worker siya.
Ang breed ng mga baka na inaalagaan ni na Michael ay tinatawag na Holstein Sahiwal na nanggaling pa ng New Zealand. Ang iba naman sa mga ito ay island-born na o ibig sabihin na dito na na-breed at naipanganak na sa bansa.
Ang isang average cow ay tumitimbang ng 1,400 pounds.
Zero grazing naman kung tawagin ang sistema kung saan ang mga kinakain ng mga dairy cattles ay nasa koral lang nilalagay.
Try po natin tingnan. Ito, gumagatas po ngayon.
Ah, ano, pag ganitong oras ba?
Ako po sir, eh, time up.
Bakit may oras ba yung paggagatas?
Meron pong oras eh.
Ito mga yun, ito na yun.
Ito po yun. Yan, sir.
Ito pagagawa mo sa akin, <laughs> Sus Marios.
Oo. <laughs>
Ako! Ako! Ako!
Kaya-kaya niya yan, sir.
Ay naman! Chicken! Ay, cow pala to, cow. Ito lang pagagawa mo?
Ito na. Ayan.
<laughs> Ayun.
Ganyan po. Yan, ito po ang manual milking. Pag
Ah, dapat may pwersa.
Opo.
Ayan.
Yan. Sa, ang ano po, pupunuin niyo daw po eh.
Ay, ano? Ah, pupunuin ko!
Tapo,
Frankly speaking, na-excite ako dun sa yung pag-milk. Para siyang, akala mo dadali, pero that may right technique. Dapat hindi ka masyadong mapuwersa, hindi ka rin masyadong light para makuha mo yung milk na gusto mo.
Sige, Jun V! Galingan mo ha! Ang paggagatas dahil pagkatapos niyan ay kailangan mo siyang inumin.
Yummy.